I got so motherfucking designer on right now.
Bring it down, bring it down, bring it down. I got three old thoughts, two
So what's up mga kuys? Ayan, good morning sa inyong lahat. So today is maaraw na ano, mga kuys. So magandang senyales para mag water change, ano? <laughs> Dahil magdamag umulan ilang araw. Ayan, so kakatapos ko lang mag water change din sa lahat. Ayan. Tsaka dito sa aking ref tub na masyado ng green water, no? So luminaw-linaw na siya. Ayan. And ngayong araw din mga kuys, so magpapakain tayo ng Tubifex. Ayan, so magwa 1 week ko ng pakain to mga kuys. Ayan. So wala akong gamit na aerator dyan. Ginagawa ko mga kuys is mababang tubig lang. Yung ibabaw eh medyo nakalutang sa tubig. Ano, napadami ang tubig ko. Para yung mga Tubifex, mga nasa ibabaw, ayan, hindi sila expose sa ano, tubig. Tapos babaliktarin ko na lang yan mga kuys, para yung nasa ilalim eh hindi din maano, no, mamatay. Ayan, so papakain tayo mga kuys. Gamit ko dito ay ito, tinidor. <laughs> Para lang ano mga kuys, para lang ako kakain ng spaghetti. So ayan, papakain tayo. Ang mga PKBM ko mga kuys, glitter eye. Ayan, kuha pa tayo para sa mga gapi din. Ayan. Unahin ko na to, aking mga purple magenta. Wala ang ibang ano ah. Bali apat lang to mga kuys, dalawang pair. Ayan. Mga kuys, so mauubos na rin tong ano ko, no, Tubifex. So by next week bibili ulit ako. Sana may stock pa yung pinagbibilhan ko, no. <laughs> Ayan, mga full gold ko naman mga kuys. Then sa RDSS ko na ginugroom pa muna. Ayan, iniwalay ko muna yung dalawang female nito para siya ay mapagpa-focus muna sa pagpapapogi. Ayan, so okay na yan mga kuys. Ito yung mga female. Dito ko muna nilagay. Dalawa lang naman sila, no? Oops, hulog pa. So yun, no? Iba talaga pag live food yung pinapakain mo mga kuys. Ayan, sarap nila pagmasdan habang nakain ng live food. So hindi pa kasi ako makapag-culture ng ano mga kuys, ng Daphnia, dahil wala pa ako paglalagyan ng mga green water pa. Ayan. Tsaka nag-try na din kasi ako, so hindi ako nag-success doon. Kaya tinry ko tong Tubifex. Eh mas na ano ko naman yung Tubifex, no? Mas kaya naman kaysa sa Daphnia. Kasi palit-palit lang ng tubig. So tumatagal naman siya, no, kahit walang aerator. So hindi pa ako ulit nakapag-try na mag-culture ng Daphnia. Ayan. So ito, aking HBB. Bad news nga lang mga kuys, yung female ay nawawala. Dahil kahapon ng umaga, chinek ko to at tuloy-tuloy pa rin yung ulan. Yun, mga apaw-apaw na, no. And chinek ko, yun ang nawawala. Yung HBB na female lang. Wala kasing mga net to. Ayan mga kuys, oh. Wala siyang net. Ayan. Black molly. So bali pinapakain ko tong mga to 2 to 3 times mga kuys. Lalo yung mga ano pa, ito, yung mga fry ko pa. Mga 3 times ko yung pinapakain.
Tapos sa chops ko naman mga kuys, may dried tubi ako. Ayun na yung pinapakain ko dyan sa mga tubi, ano, sa mga chops ko. Yan, dried tubifex. Ayan, dahil pinaparami ko lang din naman yan para, ayan, may makain din tong dalawa kong flower horn na matakaw. Ayan, tapos sa hapon naman, pinapakain ko dyan is yung Okiko pellet. Yun. Ayan, so kunin ko na ito mga kuys at busog na ata sila. Ayan, hindi ko muna sila bababara ng tubifex. Ayan, papakain-kainin ko lang din muna. So, dito naman sa mga fry. Ayan, so papabayaan ko na yun dyan mga kuys na maubos din nila, no. Ayan. Ayan, so dito naman mga kuys, may mga fry din ako dito maliliit pa. Ito, papaubos ko na to sa kanila. And then ito pa, last na papakainin. <laughs> Kuha pa tayo. Tapos sa pakatatakaw, no? Oops. Ayan, hayaan ko na yan sa kanila. <laughs> Ayan. So, ayan, may nag-aaway na naman ng mga kuys. <laughs> Huwag niyo na lang pansinin kung naririnig nyo man. <laughs> Dahil kami dito ay immune na sa kanila. Immune na immune na sa kanila. Pakain na lang tayo dito ng ating mga isda, no? Ayan.
Ayan. Yung flower horn ko nga pala na mga kuys, hindi ko pa pinapakain ulit ng gapi kasi pinaparami ko pa at yung mga breeder at juvie eh mauubos na. <laughs> Ang natira eh puro fry na lang. So paparami pa ako. Ito muna pinapakain ko, Tubifex. Ayan, gustong gusto din naman niya yan. Wait. Ayan mga kuys, hindi ko masyado pinapakain pala to ng ano, Tubifex kasi ayan, ang nangyayari, nakakalat lang niya, no. So mas pinapakain ko na lang sa kanya eh tubi. Ay, tubi. Tawag dito, yung pellet na Okiko. Kaya yung gapi, pumipili-pili na lang ako sa gapi. Ayan. Siya na lang muna yung pinapakain ko ng gapi para hindi agad-agad maubos. So ito yung pakain ko mga kuys, Okiko. Ayan. Ayan o mga kuys. Ayan. So ito flower horn ko na female na to mga kuys. Siguro magwa 1 month na to sa akin, no. Ito ibinigay lang sa akin ng isang malupit din na breeder. <laughs> Dati siyang ano, nauhumaling sa gapi at molly din meron siya. So ngayon, nag-switch na siya sa flower horn. Dito na siya nahumaling ngayon, no. So parang pati ako. <laughs> Parang pati ako ay nahuhumaling na din, no. <laughs> So, pero stick pa rin ako sa plan ko na mag-focus muna sa molly. At backup ko na lang din siguro muna yung gapi. Ayan siya mga kuys. Ayan, ang ganda din ng ano niya mga kuys, no.
Ganda ng kanyang pearl. Ayan. So, yun lang mga kuys. Ngayong tumila na ang ulan, no? So, nag water change ako. Then, ayan. Sinama ko muna kayo, no? Magpakain ng aking mga isda. Ayan. So, tambay muna ako dito saglit. <laughs> Ayan mga kuys. Thank you so much for watching. Thank you sa support at sa palaging panonood ng aking mga video. Kita-kits ulit sa next video mga kuys. Peace!